Yan mga idol, bumaba po tayo sa ating spot na Kamatsili. Hahanap po tayo ng magandang spot dito. Kami po ay pupunta doon sa dulo. Aakyat po kami ng akasya. O, shoutout po muna natin yung ating mga master. Master Edgardo Hernandez, Master Ronnie Regala aka Autam Vlogs. <laughs> Shoutout din kay Manny Laksamana, Dencio Timoteo, Chep M. Meneses, Joseph Pangilinan Kabulit, Essie Siglos, Jose Jaranilla Cunanan, Joel Reprea ng Santa Rosa, Laguna, Roy Bernardino, Ronel Jimenez, Marvin Dupagan. Shoutout po muna natin yung mga tropang Dampalit. Gerald Geraldiso, Rufino Magtalas, Bernardino Glomo, Dominic Roque, Ronald Esidera Bruza, Wilson Clemente, Chris Magbuabag, Jimmy Miranda, Wilson Susi. Shoutout din po sa Pampanga Fish Hunter, mga opisyalis po to. Bisayan Cup, Victor Cachamba, Marlon Malyari, Reynanto Tomas, Boss D, at saka kay Ex Matinik. Yan mga idol, shoutout po sa inyong lahat. Sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Tayo po ngayon dito ay dadako na. Kami po ay aakyat sa akasya na napakataas. Tignan po ninyo mga idol, ito na oh.
Panibagong spot na naman mga idol. Yan o. Baka makatoman kami dito. Kanita, ang dalag na eh. Yan. Talapia. Patay. Idol. Nakabaril siya ng malapad na talapia. Oh. Si Abdul. Nakabaril ng malapad na talapia. Yan oh. Yun, nabaril ni Abdul. <laughs> Nagpakita sa gilid, patay kay Abdul. <laughs> Hindi man lang nakalaban yung talapia. Patay kagad. Oh. Patay kagad kay Abdul.
Ang galing talaga ni Abdul dito mga idol. Si Abdul lang ang sakalam dito idol. Nabaril po niya yung tilapia, ang lapad. Tignan po ninyo pag inangat niya. Si Abdul lang ang sakalam.
Paki-support na lang po at follow po kayo sa kanyang page or YouTube.
Abdul and Lisa. Yun oh, laki idol oh. Oh, yun oh. Ang lapad. Ang lapad. Yun oh.
Okay.
Yun oh. Laki idol oh. Oh, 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 idol oh. Oh. <laughs> Lapad na talapia. Oh. Naka 1 point na siya. Biglang nagpalitaw yung tilapia oh. Laki idol oh. Malaking tao yan, malaking kamay. Tingnan nyo naman yung tilapia sa kanya. Oh. Malaking tao po yan. 1 point. <laughs> Laki. Oh, saan kaya ilalaglag? Yun.
Appendix na yun.
Ang galing naman. Naka 1 point na.